Ganito kayo magluto ng paksiw na pata ng baboy. Yan. Gagamit tayo ng lubas. Dahon ng lubas. Medyo malambot na yan. Pinakulan ko na yun ng 30 minutes. Maraming sarap. Basta yung pinagpakuluan, sama ko na. Ganyan kayo magluto. Ito yan, lubas oh. Lagay muna ko ng bawang. Tapos sibuyas. Pamintang buo. Mumunga. Search nyo na lang po, Plum Leaf. Parteng ano, Bisaya kung meron. Alam ko sa Samar meron din daw. Shout out. Happy viewing, idol. Tang dahon ng laurel. Hindi lang. Eh, patis. Lalagay na tayo ng pampaasim. Suka. Siling haba. O sa tawag dito. Ito na yung ano, lubas. Pangdagdag. Tapos pwede pa yan, ano. Parang gulay na rin yan. Nakapaasim na, may gulay pa kayo. Ayun na lang. Ayan na. Ganyan kayo magpaksiw dito sa Ayan. Paksiw ni TONYOUTV.